City Hall mga lods. Yeah. Jim, shoot. Ano lagi? Pangwan.
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you.
Pier 1.
Ayun, kami po ni Idol Joe, ano? Oh, Joe, pohon Joe, magkuanta no?
Yan. Paul.
Pohon
Kung naigong oras.
oo, naigong oras,
Yun. Mga idol, naging pasalamat talaga ni Idol Cons Jan.
mga idol. Ako nga pasalamat sa iyo, nagkita tayo eh. Oh, para sana naman
Natid pa kami dito, hanapan pa kami ng para tikiting mga idol.
Joe, sana naman matulungan mo ako no sa ano ko sa channel ko para ma-unblock ko na yung $100 na kuan threshold.
Oh.
Yun lang ang hinintay ko, Joe.
Oh, ano na pala sa idol, monetize na at yung 100 threshold na lang yung inaantay.
Oh. Oh, hintay no. Sana.
Kung may oras po kayo, sana po dalawin po ninyo. Napaka-supportive po naman eh, idol.
Oo, mga kita pa mga bisdak pa eh.
Mga ano pa, mga small time YouTuber ba?
Na siguro. Murag wa. Oo.
Yun, bumili tayo ng utap 3 by 100. Tapos itong ampaw.
Ampaw.
Utap 50 mga idol para sa mga bata, kani misis. <laughs> Ito lang yung so, konti lang yung ating dalang pera. Eh, wala naman tayong malaking pera. <laughs> Alright, heading to Pier 3.
Oh. Alright. Mo na ni. Mo na ni. Mo na gyud ni.
Ano ni?
Oh, di oh.
Basig Pier 2 media.
Mo na gyud ni.
<laughs> Ay, mo ni diham danan ni. Mahaw na.
Oh, may lain pa diha mo mo naghabal-habal mo.
Ay. We're going to Pier 3.
Oh. Back to Bohol, mga idol. Oh.
Mga kapatid.
Ay, vlogger.
Yun, oh. Dito kami sa munting <laughs> pangalan na yung palengke. <laughs> Ayun, puso.
Guys,
Puso.
say Tagalog na sa Heart of Asia.
Puso. Heart.
<laughs>
Dito lang to makikita ano, eh, dito mo lang sa Cebu makikita ang puso o sa mga bandang Mindanao kasi ito, mga idol, wala to sa may, alam ko wala to sa Maynila, no. Bali hugis, tinatawag to puso. Pagbigkas niyo pa ano no, puso. O bali hugis kasi niya puso.
Heart of Asia. The heart of Cebu.
Kita mo puso.
Show. Heart of Cebu. Namta Cebu.
Pagkain nito tapos hinintay namin yung
<laughs> Ang heart of Bohol.
tawag dito, barbecue.
Barbecue
Pork barbecue.
mga dudes.
Ha? Dili eh.
Vlog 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 vlog.
Vlog, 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 vlog lang. Oh, mga idol din oh. Kaway-kaway mga idol eh, no? Mga idol na to oh. Kaway-kaway Cons John TV o Farmer Boy TV.
Oh, na kay uli ang taron.
Ayun.
City.
Imong idol.
Ay, siyo.
Salamat ha.
Uy, tanaw ba? <laughs> Wow. Ya, mga sabi mga idol.
Wow. Ayun, wala kay sabi ko.
Yeah.
Ah.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ano na?
Calling the attention of Julian Carbarenza. Julian Carbarenza, proceed to lobby area.
Dito.
Sudah to. Unsa oras day?
Yo. Salamat ha. Kuan. Ito gabi. Yeah. Sa sinabi ko na sa kanina na merong umpisa, meron ding katapusan.
Salamat sa oras. Sa
Pero hindi katapusan na ibig sabihin na kuan na tapos na no.
the end of the world.
Oh, <laughs> yun. Yun. Jo.
Katapusan ng ating pag-vlog.
Oh, Farmer sa mga ano no, sa kay Cons John TV Official, Farmer Boy TV rin no.
<laughs>
Please like, please subscribe, like and share, no?
Yun.
Yun.
Salamat sa inyong panahon.
Salamat, salamat, salamat no. Jo, sana naman no. Magtagumpay ka sa ano. Bonboy, ingat sa biyahe. Idol Ricky. Galing.
<laughs> Ricky boy.
<laughs> Pon.
Salamat.
Okay kayo?
Oh,
Okay.
Going back to Bohol. Bye-bye Cebu. <laughs> Sa may masulti nimo sa atong lakaw ron.
Okay ra man.
Gara.
Fair play ra.
Hopefully na ma-success mga idol. Yun, bye-bye Cebu. <laughs> Naiwan yung bag ni Butron. <laughs>
Deep within, here we go.
Ayun. Naiwan yung bag niya mga idol.
But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow?
Cebu.
A drop in the ocean so endless.
Salamat, Boss Jans, Chabi Official.
Reaching for our moments miles above. I just need one.
Ayan, bye-bye Cebu.
Diving in to all this endless space.
Tera raw. Ano yung nagkumpensa lang yung hagpag lakubon.
Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start. But letting go's the hardest part.
Vlog.
Swimming in this deep, deep blue.
Anara, nagkikita.
Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high.